Ayan guys, welcome back to my channel, my pa-romantic dinner date si Palablab. Ayan. So ngayong gabi ga, guys ay kakain kami sa isang seafood restaurant dito sa Bali, Indonesia. Pero bago ang lahat ay bumisita muna kami sa kanilang pinakamalaking mall para gutumin ang aming mga sarili. Ah, pinakamalaking mall sa Bali, Indonesia is called the Living World. Na-bored kami guys, kaya pumunta kami dito sa kanilang mall. Medyo mal- malaki-malaki din pala ang kanilang mall. So kinagabihan nga guys, nandito na tayo sa pa-romantic date ni Palablab kasi nga ang Indonesia ay well-known din sa kanilang mga masasarap na seafoods.
We are now at Jimbaran.
Ayan.
I'm still a little bit sick. Beer is for me.
Beer for him.
The juice.
Also. <laughs> It's okay, thank So ayan nga guys, ito na nga aming order, dumating na. Yan yung, um, yung parang seafood galore <laughs> na may isda, may grilled fish, tapos may grilled shrimp, tapos may grilled na parang shell ba? Ano, anong tawag doon? Yung parang, hindi siya oysters, yung parang, ah, basta, kalimutan ko yung pangalan.
So what are these sauces?
Tapos, um, mer- nag-order na kami ng
What is
Uh, uh, Mas.
soup, mushroom soup, sa aming appetizer. Tapos, yan naman guys. Ay, ayan na pala, oh. Hindi, hindi ko tawag, hindi ko alam kung anong tawag dyan.
what are the different uh, sauces?
At meron na kaming
This
Yeah,
crabs.
this uh chili with onion and then garlic oil and then sweet soya and then special hati.
Ayan. Hatiko sauce.
Yeah, hati.
it's uh, satay or, or is that satay sauce, peanut sauce, or peanut sauce?
Uh, candlenut.
Okay, thank you.
And did you understand that? Kangkong. Okay, dig in. That's it, right? Crab, crabs in love. Well, there's still one more. This is only the crabs in love, I think.
Yeah, but you only ordered the crabs and left, huh?
No, you ordered the other one as well.
Yeah, that's that.
Is this one? I think you're wrong.
Uh, because it's the fish.
Okay, guys. Got the crab. Yeah.
One more.
Yeah.
Hala. Move the sauce over there. The tide is coming. <laughs> I'm going to use my hands. Okay, let's go do it. Move it there. Here's the sauce. O ayan, dyan guys, may, may umupo pala sa likod namin kaya kailangan kong i-adjust yung camera angle para hindi ako matarayan kasi tinatarayan ako <laughs> guys pag, pag alam nila na nasasali ko sila sa video. Kaya ayan, pagpasensyahan nyo na.
Okay, guys, time to eat the crabs.
So ayan guys, excited na talaga akong kumain ng crabs kasi matagal-tagal din kami hindi nakakain ng seafood sa, ah, Netherlands.
Oh, it's already open.
Kaya ayan, super excited akong tumikim ng kanilang krabby, krabby, crabs, crabs.
Oh, hot.
Ayan. Tapos, um, medyo hinahanap ko yung, yung parang yung red na parte ng crabs.
Knife and fork.
Kaya lang, hindi pala siya female na crabs.
Where is nail?
So, pero despite that guys, um, masarap pa rin yung ano, yung kanyang, yung parang lamang loob dyan sa ulo na part na yan ng crabs.
That's um, get the nutcracker.
Kaya, kaya sa Bisaya pa, tinilok ko talaga guys. Parang sa Tagalog, ano ba yan? Yung parang simhot sarap talaga ba? Yung parang inubos ko talaga kung ano yung andyan. Ayan, nahirapan ako magtagalog sa ano ba yung tilok. Tapos, meron din sila yung ano, yung parang pang, pang-crack ng crab shells.
I have some sauce.
Napaka, ano, napaka-helpful. Tapos, ayan, super malaman ang kanilang crabs guys. Ayan, kung alam niyo na kung gaano kasarap. Pag kinain ko talaga pati lahat yung mga ano, laman ng, ng mga legs ng crabs. Ayan. Ayan, ayan, ayan. O, diba? <laughs> Siyempre, masarap. Kaya, kasi masyado siyang man-, malaman. Ayan.
Mm.
Tapos kanina pala guys, kung nakita nyo lang kung, kung gaano ka, ka konti ang laman ng kanilang rice na parang pinaglagyan ng rice. Super hindi masyadong marami guys. Ay nako, sabi ko ay nakulangan talaga ako sa rice dyan. Kaya yung rice tinipid-tipid-tipid ko talaga hanggang sa maubos yung crabs.
Crabs are not so easy.
Kaya lang parang, alam niyo yung parang kumakain ng crabs na parang always kulang kasi, kasi ano, parang nafo-focus ka, ka sa ano ba, sa pagkuha ng laman ng crabs. Tapos, basta yun ang feeling ko pag kumakain ako ng crabs, tapos nakulangan ako sa rice. Kaya ayan, medyo tinipid-tipid ko yung rice dyan.
So dito guys, in-adjust ko ulit yung camera kasi yung mga Spanish na nasa likod ko, parang di naman sila nagreklamo na nagvi-video ako. Kaya ayan, in-adjust ko na lang para sa palablab nyo naman makita nyo kumakain. So ayan guys, um, nasarapan kami sa timpla ng kanilang mga sauce, ng sauce ng kanilang crabs. Kaya grabe, napakagandang dinner, napaka sarap na dinner. Tsaka medyo may presyo, pero hayaan nyo na kasi romantic dinner date nga. O, ayan, di ba? So ayan guys, um, very, um, good experience ang aming na-experience dito sa kanilang seafood restaurant. So I recommend this if you come to to Bali, Indonesia, tapos sa may Jimbaran area, come to this restaurant. Sa pinakadulo, kung dito naman <laughs> kayo sa Intercontinental, malapit na pala siya sa hotel namin dati, yung first night, yung parang Intercontinental Hotel nga. Malapit lang pala siya. So, ayun, mga two, three minutes walking lang. So, ayan guys, I recommend this restaurant. So, pag napadpad kayo sa Bali, Indonesia, ayan, ang sarap-sarap ng kanilang pagkain. So, ayan, tapos na kami kumain guys. So, thank you for watching. Have fun. Bye!